Hello mga sir, ito magto-troubleshoot tayo ng Honda Click na version 1 na 150. Dahil itong motor na to ay galing na rin sa ibang paggawaan at napagastos na rin siya ng malaki. Pero yung concern andun pa rin, hindi pa nawawala. Ang concern naman ni customer dito, yung sa ingay ng makina. Ayan. Papansin niyo yung lagitik niya. Lalo kapag sobrang init na yung makina, doon na lumalabas. At may mga senaryong nawawalan pa siya ng power, parang naglo-loose compression. Tanggalin muna natin yung upuan para klarong-klaro natin yung kanyang tunog. Oh. Iba na yung bukasan ah. Andito sa unahan na yung bukasan niya ngayon ah. Wala na sa likuran ah. Buksan mo natin mga sir ah. Ayan, to, tanggalan na natin yung upuan niya mga sir ah. At makikita din naman natin dito na bago yung block. Tapos water pump bago na rin. Ayan o. Ayan, bago yung block, water pump. Kumbaga itong motor na to ay kaka top overhaul pa lang. Huwag mo lang tanggalin dyan. Tapos paandarin natin. Paandarin mo mga saglit. Pihitin mo nga. Tanggalin mo lang yan, yung pulley. Ayan, tanggalin natin yung pulley. Kasi narinig na natin yung tunog ng belt. Kaya hindi na magiging klaro yung tunog dito sa yung pinupuntirya natin.
Yabang doon, yabang.
Yan, paandarin natin. Tinanggal natin yung panggilid ah. Ayan, wala na yung langit ng belt. At ito yung concern ni customer. Ayan, nakailang adjust na ng valve clearance to mga sir. Hanggang sa tinutukod mo na parang mawala yung tunog na ganyan. Kaso hindi pa rin nawawala. At kada pihit mo ng gas, parang may something pang tunog na naiiwan. Yan, ibig sabihin yan mga sir, kapag once na ganyan ang tunog, pina-valve clearance mo na, ganun pa rin. Una mong gagawin dyan, check mo yung tensioner, check mo yung rocker arm. Ngayon kapag once na na-check mo na at ganun pa rin, may posibilidad sira na yung valve guide. Kaya matic, top overhaul ang kalalabasan.
Oh, gagi, tingnan mo umiyak ito. Tapos may harang. Di naman maharangan niya kung hindi siya.
Ano? Yan. Chinek muna natin yung rocker arm niya mga sir. Para maklaro muna natin. Bago tayo mag top overhaul. Yan, tinatanggal muna natin.
Lumubog naman. Lumubog lang, barbula.
Pati barbula, damay.
Saka dalawang rocker arm. Loob.
Ha?
Saka dalawang rocker arm. Lalo.
Yan, makikita sa ano, adjust pa lang ng ano, ng ito, yung exhaust na rocker arm.
Saka barbula.
Yan, lubog na lubog na oh. Ibig sabihin, may problema na yung ano yan. Tignan mo kung mayroon, may play.
Naman akong natamang intensyon sa'yo.
Wala pa tayo.
Wala.
Tanging hangad ko lang naman ay konting attention mo.
Yan lang. Ito lang. Mali.
Meron.
Mali. Matik.
Sira to. Tapos ito oh.
Barbula.
Ang iyong kaligayahan maghabang buhay, magpakailanman.
Yan. Masyadong lubog na. Siguro aftermarket yung nilagay dyan.
Oo, nais ko.
Kaya matic, top overhaul natin. Papalit tayo ng valvula.
Ay, barbol. Kunwari.
Ah, napalitan na yan.
Oo, napalitan daw nila yan eh.
Aftermarket.
Aftermarket siguro.
Oh. Kasi nung hinahanap niya yung barbulo, nawalis na to.
Basta ano mga sir, huwag kayong gagamit ng barbula na ano, na aftermarket kasi yung ulo nito na parang napipipi, nagpa-flat siya.
Original barbulo. Hindi ko lang alam kung anong kasi galing kasi yan eh.
Kaya matik, ayan, tanggalin na natin. Kasi kung di natin gagawin yan, yung ingay, hindi pa rin natin mawawala yan. Pati yung valvleguide, isa rin sa i-check natin dyan. Okay, top overhaul na. Kaya pag-iwalay na natin or top overhaul na natin.
Mahilig yung oil. Ano yan?
Parang brake fluid lang.
Ha?
Parang brake fluid.
Ayan, oh, bagong-bago pa yung block. Talagang kaka-opera pa lang ito. Kasi makikita naman dito. Yan, makinis pa. Siyempre ito, tatanggalin din natin to kasi hindi natin din pwede kasi hindi tanggalin yan. Dahil lilinisan natin yung surface ng block. Kapag hindi kasi natin nilinisan yan, may posibilidad overheat yan. Kaya dapat malinis na malinis. At siyempre, yung gasket, bago pa rin ang gagamitin natin dyan. Hindi tayo gagamit ng ano, or hindi natin ibabalik na yan. Gasket na yan. Yan, yung head naman yung ating wawalwalin. Tatanggalin natin yung valvula para ma-check natin kung maluwag na yung ano, valve guide. Ito, tanggalan na natin, oh. Parang ano, parang kwan. Tapos hindi mo rin mailalabas yan. Kasi nga napitpit na yung valvula, yung ulo. Ayan, oh, ang laki, oh. Nadali. Yung isa. Pagsabay mo na mamaya yan. I-grind mo muna yan. Ayan, gamitin natin ng porting dito. Kumbaga, ipo-porting natin ng paikot para hindi masira yung valve seal kasi bago yan. Para hindi mapabili ng wala sa oras si sir ng valve seal. Sayang din yan. Sunod naman natin yung ano, exhaust naman. Ayan, matatanggal mo yan. Tapos check mo. Ayan, parehas meron.
Yung isa napipi. I-ano mo to, porting mo para mawala yung parang pinagkatulis niya. Kasi sukat mo lang yung ano, valve guide, ay yung valvula. I-double check mo ulit.
Bang ano? May original kasi.
Ayan, laki. Tapos aftermarket pa yung intake valve, yung exhaust. Check mo ako, original. Ayan, original.
Original yung ito lang.
Yan, original pa to. ZY. Ito, iba na ito eh. Kaso mayroon pang konti. Kahit pa paano, pwede pa yung exhaust. Yung intake ang ano, ang laki. Kaya magpapalit tayo ng dalawang rocker arm, valve guide, saka intake valve. Yan yung papalitan natin. Tapos, yung gasket. At lilinisan natin yung surface ng ano, block saka head para maiwasan natin yung overheating naman. Yan, ito mga sir, bali dumating na yung pisa niya. Yan. Ito mga sir, naibalik na natin yung cylinder head niya, yung block. Tapos bagong gasket. Yan, bago yan. Hindi natin ibinalik yung luma kasi pagsisimula ng overheat yan. Inaantay na lang natin yung valvula. Rocker arm, ayan, dito na, bago. Original din yung ating ginamit kasi pangit kasi pagka gumamit tayo ng aftermarket, madaling masira. At ang gagawin ko naman dito sa head, kaya magpapalit tayo ng valve guide. Yun na lang yung gagawin natin. Kasi meron din naman akong valve guide dyan. Palitan ko niyan. Para makatipid si sir. Yun na lang kulang para may salpak natin. Yung valvula na isa, ayun, pinadeliver pa natin yung isang ano, valvula na intake. Ito mga sir, tatrabahuin na natin yung cylinder head at syempre meron tayong ipapalit or papalit ng pisa tulad ng valve guide. Ito yung madalas kong ginagamit mga sir na valve guide. Yan. Kahit sa Shopee mga sir, mayroon ito. Yan. At gamit tayo ng ito, pantanggal ng valve guide. Kahit sa Shopee din, mayroon din mabibili.
At gagamit tayo ng butane dito para mas mabilis nating matanggal yung valve guide. Ito to. Dalawa yung papalitan natin. Kaysa ipamasin siya pa natin. At least kahit pa paano makatipid si tropa, si customer. Kaya paiinitan muna natin tong mga to, tong naka-install na valve guide. Saka natin siya pupukpukin gamit to. Ayan, painitan muna natin mga sara. Tapos saka natin siya gagamitan nun pangtanggal ng valve guide, saka natin pupukpukin. Kailangan natin siyang painitin. Ayan, saka natin siya pukpukin.
Nalaman ka pang bad salita ang tao talaga.
Dapat yung pagpapatungan nyo, yung parang ganito, may guma.
Init yan, buwag ka.
Ano?
Concern ako sa kamay mo. Tado.
Itutok.
Bakit nakikita na yung ano?
Yung force of the air.
<laughs> Nakikita yung <laughs> mapa.
Nakapubura na nga eh.
Jesus.
Ang ina ka!
Ayan, ito yung valve guide mga sir. Ayan, yan yung papalitan natin. At yung isa din, ganoon din ang gagawin natin. Paiinitan natin, tapos gagamitan natin ng ano, yung pangtanggal ng ano. Tanggalin nyo muna yun, baka masunog.
Yung mainit. Kayo, pero natulog naman kayo. Ay, mainit. Si Obet na ano talaga, alagad to ng alak. Palitan mo na.
Ayan, tapos gamitan natin uli ng dipo po. Ayan. Welcome.
Mainit eh.
Ayan.
Kanina hindi ko alam eh. Sabi niya.
Ayan, tanggalan natin yung
Minute yan. Putang ina.
ano, talino mo. <laughs>
Tatalino ka talaga.
Ayan. Tapos gagawin natin, tanggalan natin yung ano, yung luma. Ito ibabaliktad natin uli. <laughs> Ayan. At gagamit tayo ng langis. Langisin natin yan. <laughs> Ilalagay natin yung valve guide. Dito naman tayo magpapalubog mga sir. Pero paiinitan pa rin natin ng butane para unti-unting lumulubog siya nang hindi nasisira yung valve guide.
Copyright tayo.
Kaya kailangan pa natin ng butane. Ayan. Ito yung ipapalit natin mga sir. Ayan. Yung sa original kasi mga sir, kapag once na yun ang ginamit natin, hindi kaagad pasok yung valvula dito. Kumbaga papahuning mo pa yun. Eh ito, saktong-sakto na. Hindi na natin kailangan ipahuning pa. Kunin mo yung valvula nga. Ayan o. Isa. Ayan. Ito. Yung sa stock kasi mga sir, hindi papasok itong valvula dito. Kaya hindi ako bumibili nun kasi doble gastos. Eh ito, subok ko naman to mga sir, kaya matik, magandang klase. Okay, bitayin natin ulit. Medyo patatagalin natin ng konti ito mga sir, para mailubog natin ng maayos nang hindi nasisira ito. Ganun po yung ginagawa ko. Ayan, nalubog ko na isa. Hindi ko na ipakita pala. Sorry. <laughs>
Nagsuri sa video.
Yan, ganun pa rin yung gagawin natin.
Wala, Jojo Baba, wala.
Yan, umuusok yan mga sir kasi nga ina-applyan natin ng langis habang pinapainitan. Okay. Ayan, ihirap mo dito. Ako maglulubog. Yan, hindi ko na ipapakita sa inyo mga sir kasi ako yung naglulubog. Yan, pinainitan natin at saka natin siya igaganyan at pupupukin natin ng paunti-unti ito. Ayan, nilubog ko na. Tapos gagawin natin dyan ay magre-regrinding compound na tayo. Isubok mo ito. Ibaliktad mo nga. Ayan o. Pasok na natin. Okay, masigin konti yan. Pero saktong-sakto yan.
Isa pa.
Hmm?
Yung isa kasya, ito hindi.
Okay, bago pa yan eh.
Wala. Ikutan.
Ayan, kinikinis muna natin mga sir. Ginagamitan natin ng grinding compound para lumapat. Medyo may katagalan ng konti ito. Ayan, ay ilagay na natin yung valve seal, valve spring. Ayan, tinetesting natin kung may magli-leak. Okay na yan.
No?
Okay na yan.
Lakas.
Lakas pa rin? Sige, kunti pa. Kunting-kunti na lang.
Dito ko lang.
Eto mga sir, okay na yung cylinder head. Nalinisan natin ng todo. Kasi gumamit tayo ng grinding compound para mahabol natin yung lapat ng valvula. Yung bago. At ito, tinatanggal na rin natin yung adjustan ng valvula para maikabit natin doon.
Ano, dapat pinalaki mo.
At maisalpak na rin natin dito.
Di ba maano yan?
Medyo natagalan tayo sa
Hindi masira.
paglalaping ng valvula to head.
Yung spray ano, ito mga ito spray.
Ayan, tapos na natin ayusin yung cylinder head at nalinisan na rin natin. Ayan, isasalpak na natin doon sa makina niya para mapaandar na natin. Ayan, kabit muna natin mga sir lahat-lahat ha. Tapos maya-maya, paandarin natin. Ayan, na-close na natin yung engine. Kulang na lang yung throttle body, tapos radiator, ayan, ignition coil. Maya-maya, ayan, mapapaandar na natin to. Magbe-base na tayo kung ganoon pa rin yung tunog o hindi na.
Bukas na.
Ayan, binabalik na natin yung cover. At nakabit rin natin dito, nalagyan na rin natin ng coolant. Maya-maya, paandarin na natin.
165 nga.
Ayun. Wala na yung ingay. Yung narinig natin, yung ingay lang ng belt. Pero yung tunog dito, ayan, wala na. Tapos painitin mo natin para makita natin kung sa pag-init ng makina ay babalik pa rin yung tunog. Ayan. Kasi nyo sa pag-acceleration ko, ayan, wala na yung lagitik. Ito yung narinig nyo kasing gurug-gurug gumaganon dahil nakapatong dito. Eto, so dapat yung gagawin nyo ay pagda-diagnose para makita natin kung meron pang error code na naka-install sa ECU at maitama natin yung minor. Kung sakto yung minor niya or mababa para maituno natin. Ano, sakto naman? Ayan, sakto naman yung ano, adjust. Okay, close na natin yung radiator. Yan, kaya na po umaandar ito mga sir. Yung tunog ng makina ay hindi na siya nagbabago. Wala na yung lagitik. Yung kunting lagitik niya ng mga sir, normal na po yan kasi malaki yung valve clearance nila.
Wala pang isang linggo, hinihigpitan mo na.
Pinaka-importante yung pag-accelerate mo at dapat hindi sumasabay. Kaya nawala na. Tumatakbo na. Kaso paatras. I-rotate muna sa labas. Ayan, okay na mga sir. Wala na yung ingay ng makina.